Magandang umaga. Ako nga pala si Tomodachi, isang panda rider ng Buhay na Tubig dito sa Imus, Cavite. Binabati ko nga pala si Amiel Rigablanca ng Lancaster, Imus. Maraming salamat nga pala sa suporta mo sa aking channel. Tara na, samahan niyo ulit po ako sa aking biyahe, mga Tomodachi. Alas 7 ng umaga, unang booking ni Tomodachi ay Jollibee. Kaya naman nagmamadali ako na umalis ng bahay upang puntahan at kuhanin ang unang order. Ang unang order ko po ay i-deliver ko sa La Jolla. Dito lamang din po yan sa may Imus, Cavite. Shoutout nga pala sa mga crew ng Jollibee, Buhay na Tubig, lalo na kay Cherry at sa guard ng Jollibee. Pagkakuha ko ng item ay pinicturean ko na at dali-dali na akong umalis dahil napakahalaga po sa amin ng bawat minuto. Binabagtas ko na po ang kahabaan ng La Jolla Street. Malapit na po tayo mga Tomodachi sa La Jolla Subdivision. Bale, ito na po yung pinaka-entrance nila papasok sa kanilang subdivision. Mga Tomodachi, bali andito tayo ngayon sa loob ng La Jolla Subdivision. Bali, dito tayo magdadala ng ating booking mga Tomodachi. Habang hinahanap ko ang bahay ng aking customer, ay nakita ko ang dati kong kasamahan sa barko. Umuwi na pala siya upang magbakasyon. Shoutout sa'yo, Kuya Darwin. Oh! Te! Uy!
Kaya lang paalis kami.
Oh! Andiyan si Kuya Darwin?
Oo, paalis kami.
Ah! Oh, sandali, may di-deliver ako eh. Oh, ba? Okay tayo mga Tomodachi, ano, andiyan napadano sa <laughs> ano ni Kuya Darwin yan, no? Oh, Kuya Darwin, kaway naman dyan. Oh. <laughs> Ito, oh, yan, oh.
Nagbablog kita eh.
Oh, nagbablog ko. Mami, may di-deliver ako dito sa, ano, Almera Street.
Napakasipag mo naman.
Aba.
Anong block yan?
Ano, 47. Dati pong kasamahan ko po sa barko yan, si Kuya Darwin. Bali, kabawawalan po niya ng barko ngayon, kaya hindi ko po alam na taga rito pala siya sa La Jolla.